Hello guys! Welcome po sa ating channel. Ngayon guys, dati nag-upload ako ng video guys. Yung natin ay chinerge natin siya sa solar panel board, yung ating battery na motorcycle battery. Ngayon naman guys, tuturo ko sa inyo kung paano maglagay ng tubig sa baterya na natuyuan na motorcycle battery. Yung ating baterya na natuyuan, na nilalagyan natin ng tubig. Yan ituturo ko sa inyo guys mamaya sa ating video na ito. Kung hindi ka pa nakasubscribe at nakalike sa ating video, don't forget to subscribe, pindutin ang bell button upang maging update kayo sa ating mga video. Yeah guys, ito yung ating video na ating gagawin. Papakita ko sa inyo ang tamang paraan ng paglalagay ng tubig sa motorcycle battery na natuyo na, na wala nang laman. Dahil mahirap matuyo ang ating motorcycle battery, yun ang dahilan kaya ang battery natin ay nasisira guys. Kaya samahan nyo ko sa aking video. Kaya ito na yung ating video na ating gagawin. Ito na guys, samahan nyo ko sa ating video. Ayan na guys, ito na yung ating battery na motorcycle battery na may twelve volts at four ampere. Yan yung ating battery na motorcycle battery. Yan yung lalagyan natin ng tubig. Paano natin malalagyan ng tubig to? Tatanggalin natin itong takip sa ibabaw na to guys. Ayan. Ayan. Para malagyan natin ng tubig ang ating battery. Dahil mahirap pag natuyuan yung ating battery, dahilanan na nasisira yung ating battery. Kaya hindi siya gumagana. Kaya tatanggalin natin itong takip sa ibabaw na yan guys. Papakita ko sa inyo. Para matanggal natin ito guys, pipignatin natin itong takip sa ibabaw. Para malagyan natin ng tubig, gamit tayo ng screw. Ayan. Gamit tayo ng screw para matanggal natin yung takip niya. Ayan. Yung takip niya. Ayan. Hindi natin matanggal yung takip niya guys. Ayan. Ayan. Tanggalin natin yung takip. Ayan. Meron kang makikita ang anim na takip. Ayan. Yung anim na takip niya yan. Ayan. Diyan natin lalagyan ng tubig yung ating battery. Ayan. Yan natin siya lalagyan ng tubig. Tanggalin natin itong takip na to. Yung anim na piraso na yan. Ayan. Tanggalin natin yung takip. Ayan. Ayan na guys, tatanggalin natin yung anim na piraso na takip na battery. Ayan. Yan yung ating takip na battery. Para malaman natin na wala ng tubig yung ating battery, itataob natin siya. Para may tumulo pa siya, may tubig pa siya. Pero pag wala na siyang pumatak, ibig sabihin, wala nang laman yung ating battery. Natuyo na. Kaya iwasan natin yung ating battery guys na matuyuan ng tubig para hindi masira. Yun ang dahilan kung bakit nasisira yung ating battery. Ayan.
Dito natin ilalagay yung ating tubig. Para mailagay natin ng tubig to, gagamit tayo ng imbudo. Yung ating imbudo natin gagamitin, ilagay natin ng tubig sa ating baterya. Ayan. Na twelve volts and four ampere. Ayan. Wala, para makita natin na wala na siyang laman, itataob natin yung ating battery. Ayan. May, la-, may laman na. Ayan. Ibig sabihin, wala na lumalaglag na tubig. Ibig sabihin, tuyo yung ating battery. Wala siyang laman. Ayan. Walang laman yung ating battery. Kailangan na natin siyang lagyan ng water. Lagyan natin siya ng water. Ilalagyan natin water guys ay gagamit tayo ng distilled water. Ayan, yung ating water. Ilalagay natin sa ating baterya. Yung ating distilled water na ilalagay natin sa motorcycle battery natin. Ang battery ng tubig sa battery ng sasakyan, kailangan level yung ating tubig. Hindi siya aapaw dito para pantay yung ating water. Kailangan tansyado natin siya para malakas ang voltahe niya. Nilagyan na natin siya ng tubig. Ayan. Magiging okay na ulit yung ating baterya. Ayan. Lagyan natin siya ng tubig guys. Bubusan natin ng tubig yung ating baterya. Sa imbudo na gagamitin natin guys. Ayan yung ating distilled water. Ayan. Lagyan na natin ng tubig yung ating battery. Ayan. Yung tubig, ayan. Ayan. Kailangan balance yung ating tubig paglalagay niyan. Sa anim na butas na yan, ayan, lalagyan natin siya ng tubig. Ayan. Ayan yung tubig guys. Lalagyan natin siya ng tubig. Hirapan ako ipasok guys dahil gumawa ako ng sarili kong imbudo. Ayan. Takip. Ayan. Yan yung ginawa kong imbudo para ipasok sa butas na yan. Yan natin nilalagyan ng tubig sa ibabaw. Ayan guys. Ayan. Ngayon, lagyan na natin siya ng tubig, yung ating mga butas. Ayan. Ngayon, pwede na siyang takpan. Pwede na natin gamitin ulit yung ating motorcycle battery. Ayan. Pwede na natin siya ipangkarga sa ating, gamitin sa ating ilaw na twelve volts. Ayan. Dahil nilagyan na natin siya ng tubig guys, pwede natin siya ulit takpan. Ayan. Babalik natin yung mga takip niya sa butas. Ayan. Takpan na ulit natin siya guys. Ayan.
After natin maibalik yan, pwede na ulit natin gamitin yung ating baterya. Ayan, yung ating baterya. Lalagyan na natin ng tubig para hindi matuyo at madry yung ating battery. Ayan. Ilagay natin yung mga takip nila. Pwede natin siyang gamitin. Ibalik natin yung ating mga takip. Ayan. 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 Pwede na ulit natin gamitin yung ating baterya. Nilagyan na ng tubig. Ayan. Kung nagustuhan nyo guys ang aking video, comment lang kayo sa ating comment section. Huwag nyo kalimutan mag-subscribe. Pindutin ang bell button para sa updated na ating mga video. Maraming salamat sa inyo guys!